Yan, imbag na bigat kadakayo amin kakabsat, mga bunsoy. Dito tayo sa tapat ng Igorot Park. Lagi namin kinakantsawan nila Bunsoy Irish. Paborito namin tambayan ni Bunsoy Irish to paggabi. Paggabi kasi daw, bumababa itong mga kulok, mga Igorot na to. Nag-o-order sa Jollibee. Alam mo na, pupunta sa night market. Oh, napapagod din daw sila nakatayo. Pag madaling araw daw o gabi, bumababa daw sila diyan. Nagpapainog-inog lang sa Burnham Park. Nag-o-order sa Jollibee. Kundi sa Jollibee, sa McDo. So, ayan. Ito yung Igorot Park, kakabsat, mga bunsoy. Ito yung favorite, isa sa favorite tambayan din ni Kabsat Macoy. Kasi nga, itong mga Igorot na to, pag umuwi ako sa gabi, sinasamahan ako, mga bodyguard ko. Yan. Ano kaya pag bumaba to dyan ngayon, no? Siguro gulo to dito sa Baguio City, no? Gagawa ng eksena itong mga Igorot na to pag bumaba dyan. May bata pa rin sa gilid, oh. May maliit. May maliit na balde, ubing, ubing, may ubing pa din sa gilid, oh. Bali, ano pala sila, lima. Hindi, six. Yeah, one, two, three, four, five, six. Tama, anim pala sila. Anim palang Igorot to. Yan. Yan, bumababa pag gabi. Nag-order sa Jollibee o sa Chowking. Magja-jogging-jogging sila dyan sa Burnham Park pag madaling araw. Painog-inog lang. Ayan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy, ah. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Salamat.